Dahil nga sa Bagyong Carina ay nasira ang pilapil nitong isa nating palaisdaan at ngayong humupa na ang bagyo, oras na para i-harvest ito. Pagdating namin dito sa palaisdaan ay nagsaing na kaagad yung kapatid ko at isinalang dito sa may tungkuan. Medyo matagal-tagal rin nga pala itong aming gagawing pangangapa, kaya habang maaga pa at hindi pa nakakalusong, nagliwat na muna ako ng kape dito. Tara, magkape muna po tayo. Nag-almusal na rin nga pala muna kami para mamaya kapag lumusong na ay dire-diretso na. At bukod sa mga kapatid ko at mga pamangkin ko ay kasama rin namin dito ang aming nanay. At hindi na nga pala namin siya palulusungin dito sa palaisdaan, siya na lamang ang magluluto nitong aming pangulam para sa pananghalian. At tinolang manok nga pala yung kanyang niluluto para sa amin. At maya-maya pa ay nag-umpisa na rin kami pumunta dito sa palaisdaan. Ito nga pala yung palaisdaan na nasira o umapaw noong nakaraang Bagyong Carina. Natambakan na rin namin to, doon tayo kumuha ng lupa. At ang malaking katanungan, marami ba ang nakatakas sa mga sugpo noong umawas ito? Mamaya po natin yan malalaman kapag natapos na ang pag-harvest. Katulong ang aking mga pamangkin at mga kapatid ko ay ginayad na para mahuli ang mga bangus. Kung mapapansin nyo, napakalalaki ng mga bangus na ito. Ito nga pala ay lagpas na sa daing sukat, nasa lagpas isang kilo na ang bawat piraso na to.
Nakatapak ako sa tubo. Hindi ka rin mamatay? Hindi, bilangin mo yung malaki kung ilan.
At kung napanood nyo po yung nakaraang video natin na naglipat tayo ng mga bangus dito sa palaisdaan na to, ganun na po sila kalalaki. Grabe, napakaganda po ng sukat nila, lagpas isang kilo ang bawat isang piraso. At meron din nga pala dito ang mga hipon na talandi kung tawagin dito sa amin. Ito nga pala yung kalimitan na binebenta at ginagawang jumping salad. Masarap po itong kinilaw, pero kapag ganito na bagong huli pa, lalo po siyang mas malasa kahit wala pa po siyang rekado. Manamis-namis ang lasa, basta huwag nyo lang po kakainin yung matigas na parte. Pagkatapos gayadin at hulihin ang mga bangus, oras na para kapain ang mga sugpo. Kung makikita nyo, napakalalaki ng sukat, napakaganda. Yung mga ganitong piraso po, titimbang ito ng nasa labing dalawa hanggang labing limang piraso ang isang kilo. Maging yung mga pamangkin ko ay nakakahuli na rin ng mga sugpo. Sa totoo lamang ay kinakabahan nga kami sa pagkapa dito dahil alam naman natin na nasira nga o napigtal yung pilapil. Kaya nung makita namin na marami pa rin kaming nahuhuli ay medyo nabawasan yung aming agam-agam. At nandito rin nga yung kapatid ko na si Kuya Ubet, kanya nga pala itong kahon na to at kita nyo naman <laughs> napakaganda ng kanyang ngiti dahil marami talaga kaming nakakapangsugpo. Hindi lamang isahan, minsan dalawa, tatlo na magkakatabi, ito ay patunay na marami kaming mahuhuli mamaya. At ang kagandahan dito ay namamareho yung sukat, kumbaga ay walang nakakalamang, walang sobrang liit. Ang kagandahan din talaga dito kapag ganito na halos sabay-sabay lumalaki yung sugpo ay hindi nila kinakain o hindi nila pinapatay yung mga maliliit na sugpo. Ay, yung mga sugpo nga pala na hinulog po namin dito ay yung aming mga nabili doon sa mga nangingilaw po, sa mga suha at ilog dito sa lugar namin.
At maya-maya pa, nung medyo marami-rami na nga ang nahuli ay kinuha na rin, pagkatapos ay nilagay dito sa tab na may tubig. Ang paggagawa nga pala po ng ganitong pamamaraan ay para maiwasan natin na magdumi o magkaroon ng putik yung hasang ng mga sugpo. Bago po natin yan ilagay dito sa yelo, kailangan muna natin silang pahingahin o mahugasan doon po sa linaw na tubig alat. At yan o, kung makikita nyo nga po, tuwang-tuwa po yung kapatid ko dahil ito po yung una niyang harvest dito sa Pilipinas simula po nung naglisensya po ng trabaho doon sa Taiwan. Dati po siyang O F W doon sa Taiwan pero nag-decide na po ulit siyang umuwi dito sa Pilipinas para subukan nga po itong pagpapalaisdaan at pagpa-farm. Kung makikita nyo po, napakaganda ng sukat nitong sugpo natin. At dahil nga po sa maganda ang harvest sa sugpong ito, sa susunod po na karaping o sa paghuhulog natin, sugpo po ulit yung ilalagay natin doon sa kanyang palaisdaan. At kapag ganito nga pala po nahuhuli kayo ng sugpo, kailangan ay nakasapul po kaagad yung yelo para ma-preserve natin o mapanatili natin yung pagkasariwa po ng mga hipon. At maya-maya pa nga po ay tinigil muna namin ulit yung pangangapa, gumayad muna po ulit kami dahil marami pa pala pong naiwan na malalaking bangus po dito. Hey, no, grabe, kung makikita nyo nga po, napakalalaki at napakasisigla nila. At siguradong hindi lamang po sugpo ang ating mauulam, pati po mga bangus. At oo nga po pala, yan nga pala po ay ililipat namin dun sa kabilang palaisdaan at kung makikita nyo nga po, ay hirap na hirap yung kapatid ko. Kaya nga pala po siya nagmamadali-dali ay para buhay pa rin po yung mga bangus. Nilipat po namin yung sa kabila para lalo pa pong palakihin. Pero syempre, kukuha din po tayo dyan ng mga ilang piraso para ipang-ulam po natin. Dahil napakasarap po niyang paksiw. Ayan o, grabe. Napakalalaki po. At nandito nga yung pamangkin kong si Ivan at hawak-hawak yung isang bangus. Ayan o, grabe. Sabi ko nga po ay hawakan niya na maigi dahil baka makatalon pa. Ito naman si Raymond ay nakahuli rin nga po ng isa ring malaking bangus. Masarap po yang inihaw. At pagkatapos nga po namin gumayad ay oras na ulit para mangapa. Mano-mano pong kinakapa ang mga sugpo dito sa palaisdaan. Kaya kung minsan po hindi talaga maiiwasan ang masipit ng mga alimango dahil may kasama rin po itong alimango dito sa loob.
Are, are, meron.
Meron?
Are, are.
So, matinik nga yan. Ang lalaki. Ilan yan?
Ito pa isa.
Dalawa?
Aray.
Ay, ang laki. Aroy, oh, ang taba niyan.
Natinig ako.
Ay, matinik nga yan. Gay, lagi. Oh, yun oh, buhay na buhay pa eh.
Oh, may isa pa. Naapakan ko.
Meron pa ulit.
Naapakan ko.
Siya, matinik yan.
Oh.
Oh, ang laki.
Oh.
Good size.
Good size.
Laki. <laughs>
Yun, talagang mag...
At yan, makalipas nga po ang ilang oras na pangangapa ay nandito na ulit kami sa kubo, nagpapahinga na at inaayos na rin po yung aming mga nahuli.
So guys, ito yung ating nahuli ngayon sa ating pag-harvest. Ito yung mga ayaman natin. Then, ito yung ating bangos. Oh. Medyo good size na siya at maganda ang pagka, pagpalaki. Tapos, ito yung ating mga sugpo. Mm.
Ah, grabe.
So, magaganda ang size ng ating mga sugpo. Ito ay paunang harvest lang natin dahil may pangangalawa pa tayong pangangapa. Kung napanood nyo po yung ating unang video na in-upload na nasira yung pilapil, ito po yung mga natira. Sayang po ito kung lahat sila ay nakawala. Buti na lamang at naagapan natin.
At kagaya nga po na nabanggit ko po sa inyo kanina, naka-schedule na po na i-harvest yung palaisdaan na yon bago pa po dumating ang Bagyong Carina. Kaya po nakapanghuli na rin po kami doon ng nasa mahigit thirty kilo po ng mga alimango. Bukod pa po ito, ginagawa po namin na unahin talaga na hulihin ang mga alimango para kapag po mangangapa ay hindi po talaga makapanipit sa mga manghuhuli. Ito naman pong lahat ng alimango namin na to, pati po mga sugpo, ito po ay meron na po kaagad buyer. Kaya hindi po kami nahihirapan talaga na magbenta ng aming mga produkto. At maya-maya pa nga po nang naayos na lahat ng gamit, oras na para iuwi at i-deliver naman itong mga nahuli natin. At dito nga po ay nag-usong na rin sila para maiatag sa kapatid ko yung mga nahuling sugpo. Ito po ay diretso na rin po na dadalhin doon sa ating buyer. Pagdating naman namin dito sa bahay, ito po yung limang kilong order naman po sa amin. Ayan, ito po ay i-deliver na rin po ng kapatid ko. Kaya po nilagay na rin dito sa eco bag para madala na. Tulong-tulong po kami dito habang nagdi-deliver yung isang kapatid ay nagtitimbang naman po kami dito ng mga sugpo. Pagkatimbang nga pala nito ay dadalhin na rin po natin ito sa ating buyer para sariwang-sariwa po nilang makuha talaga. Pero syempre bumawas po tayo dyan ng ating uulamin. Kumuha rin nga pala tayo dito ng mga ilang piraso na malalaking sugpo para lutuin na rin po. Dahil syempre napagod nga po tayo sa pagngangapa, napakasarap pong humigop ng mainit na sabaw ng sinigang na sugpo. At kung makikita nyo po, malambot po itong mga sugpo na to. Ito po yung mga luno na tinatawag, yung mga babagong palit po ng balat. Napakasarap po nito dahil malambot po ito, pati po balat pwedeng kainin. At dito nga po sa sinalang natin ay naglagay tayo ng sibuyas at saka kamatis at saka siling berde na siyang gagamitin natin na pangrekado dito sa ating sinigang. At oo nga po pala, napakarami pong luto na pwedeng gawin dito sa sugpo. Baka po meron po kayong alam na masarap na luto, i-comment nyo naman po dyan sa baba. At baka rin po kayo nagtataka na dito po tayo sa page ng aking kapatid. Ayan, si Kaibigan Mangyan po. Siya po yung kuya ko po na dating O F W po na umuwi muna po dito sa Pilipinas para subukan po ang pagpapalisdaan at ang pagpaparm po. Kaya kung halimbawa po ko ay nanonood pa rin po hanggang ngayon, sana po ay i-follow nyo po at suportahan itong page po na ito. Ayan, itong mismong page po na ito. Sana po ay patuloy nyo pong suportahan dahil marami pa po kaming mga i-upload na video dito.
At yun, patuloy po dito sa ating uh, pagluluto. Naglagay po ako dyan ng sinigang na pang-asim. Pagkatapos ay inilagay ko na rin po itong pechay. Ay ano, grabe, amoy pa lamang po ng sinigang ay nakakatakam na po. At maya-maya pa, tinikpan na nga po natin. At yun, dahil okay na yung lasa, luto na ang ating sinigang na sugpo. At tinawag na nga po ang pamilya, oras na para kumain. Ayan, grabe. Kanina nga po ay nagsisipagtalunan pa ang mga sugpo na ito. Pero ngayon ay lulundag na sila papunta sa aming mga plato. At syempre, kumuha na rin nga po ako. Ayan o, mga luno po ito. Napakasarap po talaga. At syempre, dahil medyo matagal na ulit tayong hindi nakapangain ito, kumuha po ako ng apat. Ito pong isang ito, ayan, hindi po ito luno, pero kung makikita nyo po, buong buo yung kanyang laman. Tara, kain po tayo. Eh, teka nga po dito sa amin, kapag ganito yung ulam ay galit-galit muna. Ayan, at para po sa mga nagtatanong kung kami po ba ay nananawa sa ulam na ito, hindi po, ayan, dahil po ang sugpo po ay napakasarap po. At kung ito nga pala po ay binenta namin, opo, yung iba pong maraming sugpo kanina, binenta po namin yon. Para yung pong pinagbentahan doon, yun po yung ating gagamitin, pambili po ulit ng panibagong similya. Pero syempre ito po ay binukod namin para may ulam din po kami. So yun, medyo mahaba po ang video natin ngayong araw at ako po ay lubos na nagpapasalamat kung hanggang ngayon po ay nakaabot po kayo dito, at sana po ay suportahan nyo po ang page na to. I-follow nyo po at i-like at i-share ang mga videos na nandito dahil marami po po kayong mga exciting na video na i-upload po dito. At comment naman po kayo kung naka-follow na po kayo dito sa page na to. Muli po, maraming salamat po. Ako po si Marvin Almanan.